Kita ko sa inyo kung paano magpalit. Okay, puputulin nyo yan. May dalawang wire yan. Ano? Uh, karaniwan, uh, yan ay kulay pula at saka kulay itim. Pero yung iba, may ibang kulay. Pwedeng kulay, dalawang kulay itim, pwede yon. Uh, may ganyan na kulay. So paano lang yan, puputulin natin. Pagkatapos ay uh, i-open natin yung wire sa magkabilang dulo para pag tinap natin, uh, meron tayong uh, pagdudugtungan ng wire ng capacitor na ipapalit natin. Ang wire, ang capacitor na ipapalit natin ay kung ano yung value nung uh, tinanggal natin. Halimbawa, yan ay one point five, medyo malabo nga lang, one point five yan. Uh, U F. So, ganun din yung ipapalit natin. Yan, one point five, uh, U F din ang uh, ipapalit natin dyan. Ano? Yan. one point five U F. Yan. Pagka pinalitan natin kasi yan ng mas mataas na value, maaaring malakas nga siyang umikot, mabilis, pero um, sobrang mag-init at maaaring masira yung motor, yung stator ng electric fan natin. So ngayon, ang gagawin natin dyan, wala naman problema yan kahit magkabaliktaran tap ninyo, kasi wala namang polarity yan. Uh, tap natin. Sa yung kabila, tap natin. Yan. Pwede nyong, kung wala kayong panghinang, okay lang naman yan. Basta maganda yung pagkakapilipit ninyo, pagkakadugtong nyo. Pero kung may panghinang kayo, pwede rin ninyong hinangan. Tapos, ang gagawin natin dyan, kaya sure nyo na malagyan ng tape kasi pag nagdikit yan, maaaring mag-spark yan, maaaring uh, masunog or uh, masira yung stator. So, eh, mapakamahal pa naman ang stator. Yan. O, lagyan natin ng tape para hindi siya maglapat. Ngayon, katapos lagyan ng tape yan, try natin na paandarin. Tingnan natin kung nabago na yung bilis niya. Saksak natin. Tapos, iiwan natin. O, yan. Napansin niyo. Uh, nagbago na siya. Oh. Bumilis na yung ikot niya. So, ganun lang. Ano? Napakasimple. Kayang-kaya niyo.